Sinakyada kan Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A CamSur asin kan P N P Naga City Police Station five ang sarong vulcanizing shop sa Almeda Highway, Barangay Triangulo, Naga City alas kwatro y medya kasudmang hapon. Ang operasyon nagresulta sa pagkakadakop kan anom na individual na pigtutukdong nagagamit asin nagpapalakop nin ilegal na droga sa nasabing syudad. Binisto ang mga sospek na sinda Carlos Estudillo Erubia, singkwenta y tres anyos, na tagsadiri kan shop asin pigtutukdong drug den maintainer. Kabali man sa mga inarestar, ang trabador ni Estudillo na si Sunny Panesa E. Aguero, kwarenta y tres anyos, asin ang apat na pigtutukdong bisita kan drug den na sinda Raymond Pacquia Ililio, treinta y seis anyos, Arnel Campa Isidilla, kwarenta y nuwebe anyos, Renard Villanueva Ibaquin, beinte y kwatro anyos, asin Emily Mendez Isibiso, kwarenta y kwatro anyos, asin enterong residente kan Camarines Sur.
So ito pong ito pong ano po operation po ito, nabuo po ito galing po sa ah, sumbong po ng isang concerned citizen. So ito po ginawa po namin ng ano ng validation, nag-conduct po kami ng series of casing and surveillance, and nag-conduct din po kami ng test buy dito po sa subject po na ito. And then kahapon po isinubject na po namin sila for buy-bust operation po para po ma anuhan po sila ng kanilang illegal na ginagawa po.
Sa impormasyon, naaktuhan pa kan operatiba ang ginigibong pot session kan anom na individual kay dai naman subot nako apang magnigar kan mga sospek. Nakumpiskar sa mga ini ang walong heat-sealed plastic sachet laman ng pigtutubodang shabu na may gabat na lampas labing-sais gramo asin pigkakarkulong lampas sanggatos mil pesos ang kantidad.
Ini po ah, lagpas ah, isang buwan na po ng pig ano pigmamanmanan po na ano niya na shop po kasi halos po o alo mga biyahero po ang sa iyang mga ano mga customer nag naghaharapit po diyan sa ano niya sa vulcanizing shop.
Sa presente, nasa kustodiya na kan P D E A Camarines Sur ang mga sospek na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.